Tapang at tibay. Marami ako noon. <laughs> Napagutusan lang ako. Tuturo ko sa inyo, huwag lang kayo papaputok.
Anong putok?
Doon ba sa sinasabi mong paraiso? Uso bang love doon? Huh?
Ah, oo. Pangkaraniwan na sa amin yun. Tulad ng hangin. Kahit saan, kahit kailan, at kahit sino man, matatagpuan yung pag-ibig. Yung big boss nga namin, binigay yung kaisa-isa niyang anak. Dahil sa pag-ibig yun.
Eh di, kayong mga anghel eh, na in love na rin.
Kung ang tinutukoy mo ay yung nararamdaman nung kaibigan mong si Aris para kay Jenny, eh hindi pa. Pangmortal lang yun eh.
Ano ba?
Eh, may ibibigay, may ibibigay lang na...
Out! Alis na!
Yung hayop na yun? Kala ko biro lang. Totoo pala yun? Naku!
Op!
Oo! Oo, tama, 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 sakit yan.
Huwag ka nang magagalit.
Eh,
Kahit ano pang paghadlang ang gawin mo, magkakatuluyan yan eh.
huh?
Naaprubahan na yan ng big boss namin. Kumbaga, eh, meron niyang direktang line to heaven.
Naalala mo pa yung pinag-usapan natin kanina sa telepono? O ano, totoo ba yun?
Mm. Oo, totoo yun.
O ang daddy?
Nasa prayer meeting.
Wow, nasa prayer meeting. Si Maxi?
Naglayas! Bukas babalik nun.
Eh, si Juan, nasaan na kuya mo?
Nasa lanay.
Ha? Sa lanay? Eh, gugulpihin ako nun eh.
Hmm. Eh, teka, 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 hindi ka naman gugulpin nun, tsaka hindi ka naman papansin nun kasi kausap niya kanina pa, pabulong-bulong yung mga amplifiers tsaka instrumento.
Hmm. Hehe.
Mm-hmm.
Ang ate mo.
Kaliligo-ligo lang, amoy pinipig. Kanina ka pa hinihintay.
Uy.
Nakapost pa.
Talaga? Kanina pa rin ako excited sa kanya eh.
Tama-tama dating mo. Oh! Teka, teka, teka. Asa na?
Oo yan.
Mm-hmm.
Bye-bye. <clears throat> Good evening, Jenny. Hi.
Aris! Hoy! Ano ba? Dito na lang tayo para mas komportable tayong lahat. Ano ba?
Ako dyan. Dito ka, dali.
Girls! Guys! Guys, si Aris.
Hi!
Hi. Hello.
Uy, red roses. Para kanino?
Alam na namin yan. Luman style na yan eh.
Oo. Ay, hindi.
Paano kasi pinabili sa akin ng mami ko para sa Santo Niño namin?
Ah, ano nga palang ginagawa mo dito? Hindi ka ba tinawagan ni baby na hindi tuloy ang rehearsal dahil may exam kami bukas eh?
Ah, tinawagan, tinawagan. Si, si baby nga pala.
Nandiyan lang, bakit?
Wala, papatayin ko lang sandali.
Ano?
Ah, hindi, ah, may kailangan lang ako sa kanya sandali. So,
Ah, girls, di ko masyadong maintindihan to. Kasi ano, diniscuss to sa atin, medyo hindi ata clear yung umpisa.
ah, Jenny.
Ano ba? Ito, itong page na to, yung one hundred ninety-seven.
Tuloy na ako. Jenny? Um, aalis na si Aris.
Ah! Tama na!
Jenny, aalis na si Aris!
Pilipinas na tayo.
Um, ba?
Ay, si pare. Kalimutan ko na eh.
So long.
Oh.
Baby!
Tandaan mo to ah. Ikaw lang ang nakakakita at nakakarinig sa akin. Kung ipagsabi mo to sa iba, ikaw rin.
Ano, mapapagkamalan ako may top.
Hmm.
Yun na nga nangyari sa akin simula nung dumating ka sa buhay ko.
Anong maluwag ang tornilyo? Ano ba ang pinagsasabi niyo?
May si Kuya.
May til... Mm. Saan nandun?
Magkaliwanagan nga tayo. Sino ba yung sinasabi mong boss? Si Jess o si Lucy?
Eh, syempre doon kami, no? Mukha ba akong kampo ni Lucy? Oh. Ano hinahanap mo dyan?
Baka ako tinatago mo lang sa ilalim ng buhok eh.
Alin? Wala akong sungay, no?
Oo, kaya lang nagsisimba dahil may kailangan, di ba? Apir. Ah, alam ko na. Para hindi kayo makalimutan ng tao, mag-promote kayo sa T V. Pa-interview ka kay Ate Lods sa Showbiz Lingo. Oh, teka, teka, teka. Baka masyak lang silang lahat. Parang ako. Kasi naman, saan ka naman nakakita ng anghel na direkta nakikialam sa buhay ng tao?
Precisely, yun nga ang trabaho namin eh. Ang bantayan kayo twenty-five hours a day.
Yan. Yan nga nagiging problema eh.
Oo.
Sa sobrang pagbabantay nyo, nawawala na kami ng privacy. Naliligo nga ako ngayon, nakadamit na eh.
<laughs> Oo nga eh. <laughs>
Ay. Makaalis na nga!
Okay.
Teka, teka, teka. Sasama ka na naman?
Siyempre.
Mm, pwede mag-request?
Oo naman, ikaw pa. Kaya nga kami nandito, di ba? Dahil lang sa inyo. Ano yun?
Ah, uh, pwede. Huwag ka na sumama. Naiilang ako pagsama ka eh.
Bakit? Dahil illegal yung gagawin mo? Bahala ka.
Ah, uh, Yaya, habang wala ako, pakilinis na rin ang kwarto ko. Uy! Biro lang, di ka naman mabiro.
Totoo ba yun?
Daddy, sino kausap ni Kuya?
Alay ko.
Nakita mo, Dad? Si Kuya, aliw na aliw. Kausap yung sarili niya.
Oo nga eh.
Daddy, may lahi ba tayong ganito?
Oo nga, Dad.
Eh, yung ganito, wala. Pero yung ganun, baka. Kaya mag-iingat kayo.
Ha? Daddy! Daddy!
Ito naman para sa mga alalay.
Hi, Pa! Kasama ko si Janno.
Itago nyo, itabi nyo yan.
Hi.
Nakasalubong ko sa labas. Naghintay ba naman ng tricycle? Akala niya yata may mga tricycle na dumadaan dito. Halika, huwag ka mahiya.
Ha?
O ano, magpapaparlor lang ako kung gusto mo sumabay ka na sa akin. Para mahitid na kita sa pupuntahan mo.
Ah. Sige.
O ano pa, okay lang sa inyo kung gamitin na lang namin yung kotse ko?
Tumuloy ka na sa parlor. Dali mo na yung kotse mo. May pag-uusapan lang kami ni John.
Okay, hintayin mo na lang ako dito ah.
Sige.
Sige pa, bye!
Bye-bye, ah.
Bye. <laughs> Kaya talaga. Eh. Bakit?
Sa itsura mong yan eh. Mukha kang nagbebenta ng vacuum cleaner.
Hindi, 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 hindi. Mukha itong ahente ng encyclopedia.
Hindi, hindi. Born again.
Bakit naman kasi ganyan ang itsura mo eh? Courier ka lang.
Eh, sir, sabi niyo eh, ingat. Eh, sa itsura kong to, sinong pulis ang sisita sa akin? Ha? Ha?
<laughs> Okay, itong batang to.
<laughs> Eh, thank you. <clears throat> Tapang at tibay. Marami ako noon. <laughs> Napagutusan lang ako. Tuturo ko sa inyo, huwag lang kayo papaputok.
Anong putok? Ito?
Hindi yan. Ito. Meron pa ba?
Ni.
Ah, sandali, sandali. Ay.
Bakit ba ang likot-likot mo?
Pipindutin ko sana eh. Naipit niyo ako.
Bakit? May reklamo?
Wala. Sabi ko nga, sumandal pa kayo para mas komportable.
Ang ganda ng pagkakagawa. Mainit-init pa. Bagong gawa ito, no?
Oho. Eh. Eh.
Siguro informer ka ng mga pulis.
Aha.
Ha?
Hindi, hindi.
Bossing, raid! Raid!
Huh?
Dali!
Sir, sir, sir. Maleta niyo.
Hindi ba ikaw ang may dala niyan? Hindi, hindi, hindi! Siya eh! Ako! Hagdan! Hagdan!
Sir, kunin niyo na ito.
Hindi! Sa'yo yan! Hoy! Wow!
Sir! Sir!
Ano yun?
Mga pulis! Naku, sir, kunin niyo na ito. Parang awa niyo na.
Nako!
Teka, teka! Hey, boss! Sige na naman.
Huwag mo ibigay sa akin yan!
Huwag, sir.
Basta ayoko!
Utos sa akin eh.
Huwag mo ipilit! Sa'yo yan eh! Yan! Hawak mo!
Sir, parang awa niyo na. Kunin niyo na ito.
Hindi siya! Ayoko dyan! Dali! Dali! Nako. Ha? Sa baba! Let's move! Hindi! Ang tigas ng ulo mo! Ikaw nagdala niyan! Sa'yo yan! Dali!
Move it! Move! Move it! Dali, dali! Ano ba? Battery na yan! Sir! Ay, tumakbo! Pilitin mo! Pilitin mo! Habulin! Uy! Eh! Wala rin gulong!
Kala ko naman, matinong trabaho na yung napasukan ko. Yung pala, yung daddy ni Brenda eh...
Racketeer.
Mm.
May sindikato. Huh. Tama ako.
Mm-mm. Eh, kaya ako lang naman nagawa yun dahil gusto ko makatulong sa daddy ko.
Eh, hindi ka na nga nakatulong ngayon eh. Lalo ka pang mapapahamak. Alam mo, unang kita ko pa lang dyan kay Brain Damage. Alam ko na eh, yung buhay niya ay napapaligiran ng mga iligal. O ano, babalik ka pa ron.
Hindi na. Nagpaalam na nga ako eh.
Good! One point, Angelique!
Okay. Okay. Payag na ako. Pero ano naman ang koneksyon nun sa kwarto ko?
Masyadong magulo. Parang utak mo. Ayokong kumukontra ka, ha? Itong kwarto mo ay salamin na pagkatao mo.
Eh, hindi naman kasi ganun kadali yun eh. Biro mo, twenty-four years na akong ganito. Tapos gusto mo, isang linggo lang magbago na ang pagkatao ko.
Eh, hindi ko naman sinabing madali eh. Pero, itry mo na muna bago ka magreklamo.
Hello?
Don Juan Group of Companies, how may I help you?
Ano to, answering machine?
Answering machine? Ano answering machine yung sinasabi mo? Ako ang secretary ni Don Juan de la Cruz.
Si Juan ang gusto kong makausap. Sabihin mo si Brenda.
Si Brenda.
Brenda, hindi naman kita pinagtataguan eh. Eh sa talagang wala ako eh. Oo. Mamatay man ang kuya mo. Ah, uh, pwede kaya? Magpakita ka naman sa pamilya ko tsaka mga kaibigan ko.
Hindi ako pwedeng makita at hindi ako pwedeng marinig. No see, no hear.
No, steer.